Ayan po mga kapatid, uh, huliin po natin yung green o papel na post-faded. Uh, ngayon mga kapatid, ang kasi meron po nagtanong po sa akin, ano, ano daw po ang pagkakaiba ng Opapil sa pale faded. Ngayon, ayan mga kapatid, magandang umaga, tanghali, hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga kapatid? Uh, ngayon po mga kapatid, uh, yung papisa natin dito sa number one, yung Project Lutino Opaline Cock, eh, bababa na po natin. At yung mga paanak mo nito ng nandito sa number three. Uh, ngayon mga kapatid, uh, huhulihin natin at ikukumpa, ikukumpara po natin yung pale fallow at ang faded po, kung ano po ang pagkakaiba sa faded at ang pale fallow. Ayan mga kapatid, huhulihin po natin. Ayan po mga kapatid, uh, bali nagkuha po tayo ng isang tagahawak ng cam. Ayan po. Ayan po mga kapatid, uh, huliin po natin yung green o papel na post-faded. Uh, ngayon mga kapatid, ang kasi meron po nagtanong po sa akin, ano, ano daw po ang pagkakaiba ng Opapil sa pale faded. Ngayon mga kapatid, uh, ito, ang unahin natin yung ano, yung green na Opapil. Ito. Ayan po mga kapatid.
Ang green Opa Pale po ay recessive po mga kapatid. Kailangan po both parent po nito ay may karga pong mga palo. Ayan po. Ang Opa Pale mga kapatid, ang mga red eye po nila ay mga, ayan po, red eye po, mga pula po ang mata nila mga kapatid. Ayan. Ang tawag nito, ang kung magpapalabas po kayo ng ganito, kailangan po uh, parehas po may karga ng ano, ng pale palo. Ayan mga kapatid. Pero napaka ano po ng kanyang ulo mga kapatid, oh. Napakapula kaysa doon sa mga Lutino. Uh, ngayon mga kapatid, sunod natin po yung faded na kabuga natin. Ito, huli natin mga kapatid. Ayan po. Mailap, mailap. Ayan po mga kapatid, oh. Ito po yung Blue Ewing Opa, uh, pale faded, sure split P F. Kasi po ito, itong faded na to saka itong green na yan, magkapatid po yan. Ang pagkakaiba lang po ng pale faded mga kapatid, ang kanyang pong mata black. Ayan mga kapatid, oh. At saka malinis yung kanyang ano, yung kanyang ulo, ayan. Tapos malalaman nyo po na faded ang ibon mga kapatid kasi ito po mga kapatid, oh. Ayan. Gray po ang kanyang flight feather. Ayan mga kapatid. Ayan. Diyan po nalalaman po ang faded mga kapatid. Ang ano nga pala nito mga kapatid, isa lang, kahit isa lang po. Ah, yung kasing parents po nito, Green Ewing, ah, Green Ewing Opa P F, split faded. Kahit mga split lang mga kapatid, may maglalabas po na faded mga kapatid. Kasi ito, six ling hen. Kaya materialis na natin ito mga kapatid sa isang taon. Ah, ayan mga kapatid. Oh. Ayan, napaka-gray po ng kanyang flight feather mga kapatid. Kahit hindi na po natin to i ano po, sure hen na po ito mga kapatid. Ayan. Yan po ang flight feather ng ano, ng pale faded.
Six link lang po ang ano, kahit isa lang po may maglalabas na may maglalabas na isang faded. Doon naman po tayo sa ano, sa Lutino. Ganon din mga kapatid, ang recessive nito parang pale fallow rin po mga kapatid. Kasi po ang mga ino po, kailangan po, pagka isa lang po ang ano nito, ang likot. Ang halimbawa, magpa-project po kayo ng isang Lutino na normal. Tapos papares nyo dun sa Lutino Opaline na, ay Lutino Opa na green. Ang magiging anak po no, mag, ang, ang magiging anak po nun ay six ling hen. Kaya yung magiging anak po nun mga kapatid, pwede nyong ibalik dun sa ano, sa ama. At pag may lumabas na green fisher na hen, ah, cock, pwede pong ipares yun dun sa nanay. At dun yung mala, dun pa lang ho kayo magpapalabas ng Lutino Opaline na cock. Ayan. Kasi yung parents po nito mga katusok, bali two years din po akong nagtiis kasi dati po napakataas po ng ano, napakataas po ng Lutino Opaline na cock. Dati po fifteen mil, ah, six months pa lang mga kapatid. Ngayon po medyo bumaba na po mga Lutino Opaline. Kaya okay lang kahit naabutan tayo ng baba, kahit papaano yung pangarap nating Lutino Opaline ay eto na, sure cock na. Kaso lang mga kapatid, talagang ang hinahanap kong Lutino Opaline, ilap, yung talagang pulang-pula itong kanilang ulo. Tawang ko lang pagka nag-iedad na sila. Ayan mga kapatid. Oh. Kahit hindi na natin to ano, sure cock na ito mga kapatid dahil six link. Ayan ang itsura. Oh. Uh, siya nga pala mga kapatid, uh, bago po tayo muling mag-ano, uh, humihingi uli po ako sa inyo ng suporta. Uh, pakipindot na rin po yung notification bell ba at mag-subscribe po kayo, like and share po. Ayan mga kapatid. Ganun lang po mga kapatid, ang, ang ino po ay recessive po at ang pale fallow recessive din mga kapatid, at ang ang pale faded po six link. Kahit split lang po ang parents niya, Uh, magkakarga na magkakarga po ang faded kahit isa lang po. At uh, siya nga pala mga kapatid ha, uh, bali two years na po akong nag-aalaga ng faded. Uh, puro hen po yung aking mga faded. Ang lumalabas lang po puro split. Uh, hindi po kumakarga ang faded. Ang hen po hindi, hindi po nagbubuga, hindi nagkakarga po sa mga paanak. Puro split lang mga kapatid. Uh, kung sino man makapanood nito sa mga veteran sa mga faded, uh, kung pwede po, uh, comment na lang po kayo sa baba. Ayan po. At yung mga Lutino po at faded, pwede hong pagparesyan yan at napakaganda po ng magiging anak yan. Saka malalaman nyo mga kapatid na ang pabugan yung faded, tingnan nyo po yung kanyang flight feather. Ayun o, gray na gray. Ayun po. Napakaganda po kahit malayo po, kitang kita na faded. Saka yung kanyang head po, oh, yung kanyang ano po, napakalinis po. Ayan. Kung ito man po mga kapatid ay itong green opa na ito, kung maging kak po ito, ah, pwede po natin pagparisin yan. Kasi ah, na, na, parang nabalian yata ng pakpak yung ano. Uy, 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 uy. Oo nga. Pwede yung ano, pagparisin to kung magiging kak po ito. Doon sa faded. Pero tingnan na po natin at ito, i-ano na po natin kahit bata ho siya, titingnan natin. At ito nga pala mga kapatid, ito yung pinaampon ko na sabi ko lagi siya nakatihaya. Kasi pagka lagi po, at, at ito nga pala tip ko sa inyo mga kapatid, kapag meron po kayong nakikitang ibon na lagi nakatihaya, kung meron man po kayong kasabay na papisa, iwalay nyo na. Kasi doon po nagmumula yung pag-split legs nila. Tama ba yung pagkabigkas ko mga kapatid? Yung sumasakang yung kanilang paa. Ito mga kapatid, i-ano ko na. Kasi kahit bata pa, makikita mo na ang kak kahit hindi mo na i-gender. Ang sa akin lang na ano mga kapatid, dito ako tumitingin sa kanyang ano, beak. Ah, titingnan natin saka dito sa kanyang buntot. Malikot lang mga kapatid. Ayan.
Maliit lang po yung tuka niya. At saka yung sa hen mga kapatid, pag galing dito, pa-curve po yan hanggang dito. Yung hen, pa ano tuka, pa ganun. Pero ito hindi po mga kapatid, oh. Diretso lang na parang kawit lang. Yung hen po kasi hanggang dito, pa-curve. At malapad to mga kapatid. Titingnan natin dito. Ayun mga kapatid, oh. Bilog po yung sa may noo po niya. Ayan. Bilog po. Tapos parang iniipit na po dito. Ayan mga kapatid. Tapos sa kanyang ano naman mga kapatid, ayun, oh. Sa kanyang buntot. Maliit lang. Hindi siya makapal. Hmm. Kaya siguradong kak na ito mga kapatid. Uh, kung meron pong, kung mali man po yung aking pagkakadiscuss mga kapatid, uh, comment na lang po kayo. Kasi lahat ng ganito ko mga kapatid na paanak, puro kak mga kapatid. Ayan. Uh, hanggang dito na lang po uli mga kapatid. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, sana po ay yung hindi pa po nakakapag-subscribe po, sub- subscribe na po kayo mga kapatid. Ayun. Napakagandang ano, materialis to. Ayan. Ayan po yung faded, oh. Napakaganda, oh.
Nagsising si ano yun, di ba? Hindi. Sino? Yan na, tapos nag-open.
Ayan, hanggang dito na lang po mga kapatid. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong pagsusupport po. Ah, ayun po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.